Morning guys. Magtatanim si Jenny. Nagbigay kay Mudra ng saging. Tapos itatanim siya ngayon ni Jenny. Ayan. Panoorin natin siya kung paano siya magtanim. First time mo magtanim?
Oh, yan. Yan, eto, first time ko gumamit nito.
Oh, first time din niyang gumamit niyan. Kaya puntahan natin. Sabi niya, samahan ko lang daw siya. Samahan ko lang siya, tsaka ko siya bibidyohan.
Pwede na siguro to, no?
Wow. <laughs> Ewan ko.
Kunin ko yung saging. O, pwede na yan.
Ay, kasi merong saging na nakatanim dito. Eh, dehelera nga naman. Okay. Ayan, kinuha na ni Jenny yung saging.
Isipin mo, matanday bumuhat na to, ah.
Oo. Itutur ko kayo sa hardin ni Tatay Efren. Ito yung mga tanim niya dito. Baka naman maano yan. Konting ano lang dyan. Mababaw yan. Konting hangin lang dyan. Baka umulan mamaya ng malakas. Tapos eto, dito tayo sa loob ng hardin ni Tatay Efren. Ito yung mga tanim niya. Meron siyang patola. Yan. Ang daming bunga yung patola niya. Oh, eto pa oh. Eto oh. Ayan, ayan. Yung iba, luto na namin kahapon. Ano kami, miswa with patola. Tapos yung iba na ipamigay na din. Tapos na-harvest na din nila yung ibang patola. Kaya ayan. Tiyanan! Maliit. Ito pa oh. Dami. Ah, diba? Bi, ano yung mga nakatanim dito?
Eto, talong.
Talong. Tapos eto guys, yung mga talong ni Tatay Efren. Ayan yung mga talong. Tapos eto, sili.
Tapos ayun, pinya.
Asan pinya? Alin?
Ayun.
Ayun, ayun oh, pinya. Oh, taray.
Tapos ito,
Ayun pa. Ang daming tanim.
kamoting kahoy.
Ha? Tapos eto, kamoting kahoy.
Kamoting.
Napakadaming tanim ni Tatay Efren sa kanyang hardin.
Tapos, tanglad. Ay, tanglad. Tapos, kalabasa yun eh.
Kapag, asaan?
Ayun yung inupan mo kanina, tanglad.
Ay, ayun, eto pala, kalabasa to guys. Kalabasa, tapos tanglad. Ang dami niyang tanim, super, super sipag magtanim ng tatay ni Jenny. Tapos, ang dami din niyang i-harvest, lalo na itong mga sili noon, ang daming tanim dito. Hindi ko lang siya na-i-video kasi ewan ko ba yung mga ginagawa ko noon at di ko na-i-video. Pero may bulaklak na. Ooh.
Pwede na.
Diba? So, ayan po ang balita sa ginagawa ni Jenny. Di ba mababaw?
Hindi siguro yan. Papagod na ako eh.
<laughs> Makikita natin mamayang gabi kung babagsak yung saging na tinanim ni Jenny kasi baka umulan na naman ng malakas.
Parang ipin.
Kahapon, umulan ng malakas. Tapos, eto tingnan nyo. Umulan ng malakas kahapon, napakalakas ng hangin. Tingnan nyo yon. Ayun. Bumagsak siya ng ipil-ipil. Yung bumagsak siya kasi ang lakas ng hangin kahapon talaga. Ang lakas ng ulan. Ano eh. Galing magtanim. Ang ganda ng ano ngayon, ng panahon ngayon, hindi masyadong maaraw kasi may bagyo. Kaya nakapagtanim siya kasi kung sobrang init, di magtatanim yan. Anong oras na kaya? Alas 11 na, mag-aalas 2. Ayan.
Ayan. Pwede na.
Yay! Tas na siya. Antayin natin mamunga. Yung mga sili, yung mga yung mga saging. Tapos manghihingi tayo kay Tatay Efren, ano? Okay na? Okay? Okay. So, yun lang. Okay, bye-bye!